Plano ng House Quadruple Committee na muling imbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isinasagawang investigasyon kaugnay sa extrajudicial killings. Kasunod ito ng naging pahayag ni dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog
Oo, yun, yun, yun. Kasi si Mabilog ay uh, may mga lumabas na video, sabi ni Digong, kumbaga ipapapatay siya. Okay? So, magkakaalaman. Tingnan natin kung si Digong may bayag nga ba talaga. Tingnan natin no, kung kaya niyang harapin itong mga uh, problemang ginawa niya sa panahon niya. Okay, tingnan natin.
na nagsabing isinama ang kanyang pangalan sa narcolist dahil hindi umano niya sinuportahan ang kandidatura ni dating Pangulong Duterte noong twenty twenty-six elections. Sa isang panayam, sinabi ni Congressman Benny Abante, ang co-chair ng House Quad Comm, na dapat magbigay o magbigay linaw ang dating Pangulo ang mga o mabigyan linaw ng dating Pangulo ang mga akusasyon laban sa kanya.
Mm-hmm. Yun. So, ako, ako bilang isang normal na mamamayang Pilipino, no, ako, pag hindi pumunta si Digong dyan, para sa akin lang to, ang masasabi ko dyan, guilty yan. Oo, guilty yan. Diba? Patunayan mo na matapang ka, maisog ka. Patunayan mo na hindi ka basang sisiw, kasi agila ka. Patunayan mo yan. Diba? Sagutin mo lahat ng mga tanong sa'yo. Oo, pwede ka rin mag-joke dyan sa Congress. Subukan natin kung uubra. Pwede naman yun eh. O, sige nga, mag-joke ka. Ah. Tingnan natin.
Muli namang siniguro ng mambabatas na bibigyang kortesiya ng komite si dating Pangulong Duterte sakaling tumanggi ito na dumalo sa pagdinig.
Ang feeling ko lang dyan kay Digong, tatanggi yan. Oo. Siyempre, may lawyer yan si Digong. Ay magdagawa sila ng ano yan siguro, mga dahilan kung bakit hindi pupunta or bakit hindi makakapunta. O, di ba? Eh, matik na yan, one hundred percent yun yung nakikita ko. So, yun na pala yung bagong tatak maisog, tatak Duterte ngayon. Maging talawan. O, sa Bisaya pa, talawan man kayo ng tawanan niyo eh. Diba? O, talawan man kayo ni. Unsa naman yung, uh, unsa naman yung akong tatay nga talawan man kaayo. O, di ba? Ibig sabihin po, duwag. O. So, Digong, panindigan mo yan at humarap ka. Patunayan mong lalaki ka. O, di ba? Ito po to, ito, uh, bigyan po natin ito ng uh, reaksyon.
Dito, dito. Dito, nagselos ang mga Duterte. Ito.
Asher, gaano kabilis inaprubahan ng mga senador ang ah, budget ng Office of the President?
Aga wala pang sampung
Maming Abaw, shoutout. Oh. Gaano daw kabilis?
Aga wala pang sampung minuto ay inaprubahan na sa pagdinig ng Senado ang panukalang budget ng Office of the
Oh, wala pang sampung minuto, inaprobahan na agad. Ah.
President para sa taong twenty twenty-five.
Diyan nagselo si Sara. Siyempre, pag uh, Office of the President, alam naman natin maganda yung ginagawa ng ating mahal na Pangulo. Natural, hindi po masasayang yung budget dyan kasi mapupunta po yan sa tama. Okay? Eh ngayon, ang pangit naman kung si Sara Duterte manghihingi ng budget tapos aaprobahan mo tapos may issue na hindi niya masagot-sagot. Diba? Tapos aaprubahan mo. Parang mali eh. Diba? May mali kung ganun. Siyempre doon tayo sa tumutulong sa Pilipino. Katulad ng ating mahal na Pangulo, talagang focus yan sa ano, sa ating uh, sa ating bansa, sa mga Pilipino. Di po masasayang yung budget diyan. Papiliin kayo, Sara o P B B M. Uh, kung ako, doon natin ibigay yung budget. Oh, sa Office of the President, di ba? Oo, kasi ano eh, subok na eh. Si Sara, subok na rin. Subok na sa ano, mag, uh, mag ano ba yun? Magtago, magwala ng budget. 'Di ba? Kasi walang walang sagot eh.
Ito ay sa ilalim ng Committee on Finance kung saan chairperson si Senador Grace Poe. Sa budget presenta- presentation ng Executive Secretary Lucas Bersamin, inihayag nito na umaabot ng ten billion five hundred six million two hundred ten thousand pesos ang proposed twenty twenty-five budget ng
Oh. Paano na yan? Iyak mga dutae at si Unfiltered natatanga-tanga. Ah, paano na yan? Iyakan kayo. Mga bobo kasi kayo. Ah. Unfiltered, nasaktan. Sampalin mo yung nanay mo. Nasaktan ka pala eh. Ah, unfiltered. Tarantado. Ah, sampa, pitikin mo yung itlog ng tatay mo. Sabihin mo, tay, nanggigil ako ngayon ba? Gigil ako sa kay P B B M. Ang laki ng budget niya ngayon, oh. Pitikin mo. Tatanga-tanga ka pala eh.
opisina ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mas mababa ito ng one point eight eight percent kaysa sa budget para sa fiscal year twenty twenty-four. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Bersamin na hindi ito makaapekto sa pagbibigay ng serbisyo ng Pangulo sa mamamayang Pilipino. Unang nag-move upang i-terminate ang briefing para sa budget ng Office of the President si Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada na sinegundahan naman ni uh, Senador Nancy Binay. Bago tuluyang magtapos ang budget hearing ay kinilala at nagpahayag ng pasasalamat si Senador Grace Poe sa ilang ahensya sa ilalim ng Pangulo. Kabilang narito ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, partikular na sa mga aksyon nito laban sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO at ang bagong binuo na Presidential Office for Child Protection na ani Senador Poe
Sabi niya, no, unfiltered. Itsura mong mukhang tae, walang pulbo, bastos pag yun. Hindi naman kasi ako bakla para magpulbo, boy. Hindi ako katulad mo na yung mukha mo, kalebe lang ng talampakan ko. Patay gutom at mga hampas lupa pa ang buong lahi at pamilya mo. Diba? Partida dahil sa gutom, sa hirap nyo dyan sa lugar nyo, sa pamamahay mo, ang kinakain nyo, minsan titi ng tatay mo, nagchuchupaan kayo dyan eh, para ma- mabusog lang kayo. <laughs> Oh, huwag kang iiyak. Nicky Mariano, shoutout to ah. Tarantado. Ayan tuloy, nabuking ka.
ay napapanahon para sa proteksyon sa mga bata na pinakamahina sa sosyedad. Pagkatapos ng, pa, ng uh, pahayag ni Senador Poe, Aga, ay agad rin na ito nga inaprobahan ang uh, pagtataas sa plenaryo para sa twenty twenty-five budget ng Office of the President. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, Aga.
Ah, iyak yung mga uh, Duterte dito. Pati nga yung mga vlogger ngayon ni, ni ng mga D D sheets, nagtatahulan eh. Uh, nag-iiyakan na sila. Sabi nila, si Sara nga eh. Di pa, hindi niyo mabigyan-bigyan. Patapos si P B B M, wala pang ten minutes, nabigyan na agad. Ha? Diba? Ano ba yan? <laughs> Sabi ni ano ni uh, Nakahima, wag mo isama yung pamilya. Hindi. Saan ba namana yung, sino bang ano, saan niya ba namana yung kabubuhan niya? Eh di sa nanay at tatay niya, di ba? Mm. Buong pamilya niya, reklamador, eh, sama-sama silang lahat. Ako kasi wala akong sasantuhin dito eh. Oh, damay-damay lahat. Tanga ka. San, saan mo namana yung katangahan mo? Oh. Saan? Sa nanay at tatay. Matalino ka? Saan mo namana yung katalinuhan mo? Sa nanay at tatay. Ma'am Susan Mingueto, shoutout po. Magandang hapon po. Ah, ito po, isunod po natin ito.
Rosalie, ano yung uh, update sa House plenary debates para sa panukalang budget ng uh, O V P?
Aga, may ilang kinatawan ng Office of the Vice President na dumalo ngayong araw para sa plenary debate ng panukalang pondo ni Vice
Eh, ito, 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 ito. Balik ko lang ha. Sabi ni Nakahima Priscilla, hindi. Minsan sa mga barkada, ganun pa rin po. Dahil namana mo yung ugali ng barkada, barkada mo, ibig sabihin, wala ding kwenta yung nanay at tatay. Kasi pabaya kang nanay at tatay, pinabayaan mo yung anak mo. Kaya yung anak mo, nagiging tanga-tanga ngayon at namana yung ugali ng mga barkada. Kasi kung matino kang nanay, hihigpitan mo yung anak mo para hindi niya ma-adapt yung basurang ugali ng barkada. Ang masisisi pa rin dyan, yung tarantadong mga putang inang nanay at tatay na yan na pabaya sa mga anak. Oh, walang lusot po dito yung nanay at tatay. Kasi kung matino ka lang, eh, okay sana. Pupuriin pa kita. Diba?
Uh, O V P.
Aga, may ilang kinatawan ng Office of the Vice President na dumalo ngayong araw para sa plenary debate ng panukalang pondo ni Vice President Sara Duterte sa taong twenty twenty-five. Gayunman, wala dito sa Kamara si V P Duterte at nagpadala ng liham
Oh, wala, wala sa kamara. Absinos gyud ba? Absinos. Sa Bisaya pa, absinos ba? Ah.
sa sponsor ng kanyang budget na si Representative Zia Alonto Adiong upang ipaubaya na sa Kongreso ang desisyon sa panukalang budget ng kanyang tanggapan. Batay sa schedule ng Kamara ngayong araw, una dapat didinggin sa plenaryo ang O V P budget proposal. Subalit na una ng talakayin ang budget proposal ng ilang executive offices gaya ng Dangerous Drugs, Philippine Drug Enforcement Agency at iba pa. Ilan naman sa inaasahang tatalakayin sa plenaryo, yun ngang tinapyasang pondo ng O V P. Mula two point zero three seven billion pesos, nasa seven hundred thirty-three million pesos ang inirerekomenda ng House Committee on Appropriations na ipagkaloob sa O V P sa susunod na taon. Ang inalis na pondo ililipat naman sa Assistance to Individuals in Crisis Situation
Nakahima P, uh, Priscilla, uh, Priscilla. Hindi po ako galit sa iyo, Nakahima Priscilla. Okay? Ah, uh, ini-explain ko lang yung ano, yung uh, gusto kong i-explain dito, pero hindi ako galit sa iyo, huwag kang mag-alala.
ng Department of Social Welfare and Development at Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients.
ng Department of Health. Samantala, aga nagsagawa naman ng kilos protesta sa labas ng Kamara ang bagong Alyansang Makabayan members upang ipanawagan ang impeachment ni V P Duterte dahil sa umano'y betrayal of public trust at pagtangging sumagot ng mga tanong kaugnay ng paggamit nito ng confidential fund.
Big Time T V shoutout. Oh, nangangamoy yung impeachment. Parang hindi matigil-tigil yung impeachment na yan. Talagang matutuloy talaga. Eh, Agent uh, X forty-four, eh, binisita tayo ni Agent X forty-four! Ano yung pinuntsahin mo dito, Henen? Andito kay Henen sa ating channel. Salamat sa pag-subscribe rin sa ating channel. Ha? Maraming salamat sa pagbisitahin sa ating channel, ha? Ah, magandang harawin kay Joy Mix Vlog uh, one six eight. Ah, magandang araw sa iyo. Binisita tayo ni Agent X forty-four. Shout out po sa iyo at magandang uh, gabi po. Salamat po sa pag-subscribe, Henen. Hmm. Si Sara Duterte ay uh, absent. Ang, ayaw natin ng ano, tamad na vice. Next time, bumoto po tayo ng masipag, ha. Iwasan natin yung tamad. Iwasan natin yung corrupt. Okay? Iwasan natin yung uh, walang pagmamahal sa mga Pilipino. Okay? Iwasan natin yung mapagmahal sa mga kulto. Delikado yan pag ang binoto nyo mapagmahal sa kulto, damage ang bansa natin. Ha? Iwasan natin yon. Ah. Anyway, ito, isunod po natin ito. Itong last topic po natin ito.
Muling nanawagan ang grupong Maisug kay Pangulong Bongbong Marcos na magbitiw na siya sa pwesto. Kasabay ito ng paggunita sa anibersaryo ng batas militar ng kanyang ama. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
B B M resign!
Ito ang panawagan ng mga taong nakiisa sa Maisug Rally.
Yan oh. Si Tia, Tia Sita. Si Tia Pusit yung isa oh. Si Tia Maricar. <laughs> Diba? Kilala ko itong mga to ah. Magkano kaya yung per head nito? five hundred? Sabagay, hindi, hindi na rin masama yun. Nakaupo ka lang eh. Diba? At least pag uwi, may pambili ng ano, ng ginbulag, bigas. Okay na rin yun. Magtiyaga lang kayo dyan. Tagtatanungin mo, ano pong pinaglalaban mo, ma'am? five hundred po. <laughs> Ah, five hundred po. Oh, yun, yan, yan tayo eh. Yan pala yung pinaglalaban. Oh, Tia Maricar, diyan ka lang ha. Grabe naman to. Tapos, tapos magsisigaw kayo dyan na B B M resign?
Sa Cebu City
Noon sumigaw kayo ng B B M resign. Aba, biglang nag-resign si Sara Duterte sa ano? Sa DepEd. Tapos ngayon sumigaw na naman sila, B B M resign. Aba, nangamoy yung impeachment kay Sara Duterte. Uh, lahat ng sinisigaw nyo, tatama yan kay Sara Duterte. Okay? Yung maliwanag dyan. Puro marites umattend. Totoo yan. Sabi nila, nagsasalita, may nagsasalita sa stage ngayon. Grabe yung explanation ng isang tao patungkol sa kay P B B M na gusto niya talagang pababain si P B B M. Sabi ng mga matatanda na to. Hmm. Manang, naintindihan mo ba yung sinasabi ko dito? Ha? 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 <laughs> Wala, wala palang naintindihan pero grabe makapurma. Kasi ang utos sa kanila ganito. Pag nasa harap kayo ng camera, kailangan nakaganyan kayo. Tapos gaganyan-ganyan kayo para magmukha kayong matalino. Yan. <laughs> Tangina, wala palang laman yung utak. Sus, Mariusip. Oh,
kahapon. Pinangunahan niya ni Attorney Vic Rodriguez, dating Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos. Hinamon niya si Marcos na sumailalim sa drug test.
Kung wala kang tinatago, mano ba namang sumailalim ka?
sino ka ba para utusan mo ang presidente ng Pilipinas na magpa-drug test? Sino ka? Diba? May kapangyarihan ka ba? May power ka ba para mag-utos sa Pangulo? Hin- halal yan ng mga Pilipino, taong bayan eh. Ginusto namin na si P B B M manatili dyan sa posisyon. Kaya nga nanalo eh. Diba? Binuto namin yan. Tapos kayo magdidesisyon na utos-utusan nyo yung Pangulo. Sino ka ba? Ay sigpatagyaw-yaw diha, atorne. Ha? Ito, itong, ito, ba, nagbabalak kong tumakbo eh. Hindi ko alam kung saan, baka tanod siguro. Hmm. Kahit tanod, di ka, ma- naku, di ka matatanggap talaga.
Oh, basta kayong tatak dutae. Pasensya na kayo. Malinis na po yung inidoro namin. Ah, doon ang inyong bagsak.
Sa isang open, fair, and credible hair follicle drug test. Bilang ama ng bayan, bilang ama ng Republika
Kasi ang ating presidente, bago po yan maging uh, tumakbo ng pagpangulo, nagpa-drug test po muna yung mga yan. 'Di ba? Kasi kung positive ka, bawal ka talaga. 'Di ba? Yun yun.
ng Pilipinas, ikaw dapat ang nagsisilbing pinakamabuting ehemplo.
Matatanda ang may kumalat na video umano ng Pangulo habang gumagamit ng illegal
Binubuhay nila yung ano eh, yung, yung laos ng video na yan. Laos na yan, binubuhay nyo pa? Bakit? Yan na lang ba yung pag-asa nyo? Sus Mariusip.
na droga. Una itong ipinalabas sa isang Maisug gathering sa Los Angeles noong Hulyo.
Uy! Si Harry Roque ba to? Tika, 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 tika. Tingnan nyo, may napansin ako. Si Harry Roque ba to? Ba't may puwit na lumabas? Ano yan? Ba't may puwit na lumabas dyan? Labas yung puwit, oh. Harry Roque! Ginagawa mo dyan? Ah! Kitang-kita yung puwit malo natin dyan, ah. Nakuha na ng camera. Kakahiya ka, Roque. Ah. Eh, balik na natin. Nakaka, nakaka, ano, nakakadiri po. Nakakadiri po talaga. Ayan, oh. Grabe, par parang palaka. <laughs> Parang palaka. Ang putik na puwit na yan. Ano ba yan? Yak!
Agad itong pinabulaanan ng mga opisyal na malapit kay Marcos. Nang matanong kung tatakbo siya bilang senador sa susunod na taon, sagot ni Rodriguez.
I'm still uh, in the process of completing my discernment and uh, consulting many people. But
Tatakbo ka, senador? Hindi nga kita kilala eh. Feeling mo naman ibubuto kita. Press one sa magbabagsak nito sa Inidoro, press one. Sa ibubuto ito pa Inidoro. Ito Rodriguez na to, press one. Feeling mo kilala ka? Mananalo ka? In your dreams. Grabe no, lakas ng loob ano? Ah. Lakas ng loob. Shoutout kay uh, Toy Toy Hits Music. Magandang uh, hapon po, magandang gabi sa'yo. Oh?
Grabe, ang lakas ng loob ah. Wait lang, wait lang. <laughs> Ayan oh. Nag-press one sila. Diretso ka daw inidoro.
I, I can hear them. Uh, naririnig ko naman sa pag-ikot ko ng bansa. Kailangan, kailangan na uh, pag nagdesisyon tungkol sa bagay na yan, yung uh,
Ang ginagawa nila, para manalo ko no, maninira. Uutusan yung Pangulo na, oy, mag-ano ka na dyan, B B M resign na, tapos magpa, uh, drug test ka. Uh, feeling mo mananalo ka na niyan sa ganyan diskarte mo. Layo eh.
one hundred one percent sigurado dahil uh, uh, it entails commitment.
Ang Maisug Rally ay kasabay ng obserbasyon ng ikalimamput dalawang anibersaryo ng martial law. Mahigit pitungpung libong tao ang nagsabing biktima sila ng human rights violations. Hindi raw ito nalalayo sa kasalukuyang panggigipit sa mga mamamayan.
We are somehow feeling the effects of the, the same kind
Magtagalog ka! Nahirapan ka na mag-English. Magtagalog ka na lang, oy. Ay na sige English, English diha kung di man nimo kaya. Kung dili nimo kaya magtagalog, ah, mag-English, di pagtagalog na lang. Grabe.
of autocratic ruling, even though there has been no declaration yet of martial law. You need to listen to your people. You need to listen to your bosses. This is us here.
Suportado ng grupong Maisug ang mga Duterte.
Oh, ang dami nila. Ang dami po nila. Nakikita niyo yan? Oh. Dami nila, no? Ano sila? eight million. Grabe, oh. Uy, oh. Katakot naman to. Yan yung maisog. Dami-dami nila. Bidang-bida. <laughs> Alam mo, pag ano ka kasi, pag uh, sabog ka sa pulburon, kahit kaunti lang kayo, ang tingin nyo marami. Oo.
Pero mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsabing wala siyang nakikitang problema sa pamumuno ni Marcos Junior Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Oo.
Mga kapatid,
Ah. So, yun na nga, no? Uh, kahit ano pang gawin ng mga Duterte, unang-una nga, ang K O J C at Maisog, nang magkakalabuan na sila. Wala na po kasing budget. Kaya lang naman meron yan, kaya lang naman may sumuporta noon dahil may budget, may pera. So, marami silang pinapasahuran eh, maraming bayaran dyan eh. Dahil medyo tagilid na sila, kanya-kanya na silang talon. Oh, nagpaparinigan na sila. Diba? So, yun yung simula ng kanilang karma. Ah. Karma na yan. Oo, inuunti-unti na sila.